Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa bidyong ito mga kapatid ay may ituturo po ako sa inyo isang mabisang salita para po tulungan kayo sa inyong mga kabuhayan at kayo po ay ililigtas ng mahiwagang salitang ito sa lahat ng mga kapahamakan at sakuna. Pero bago natin ipagpatuloy, ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Isa po ang ganitong mga mahiwagang salita ang dapat nating ingatan at dapat nating gamitin sa araw-araw, sapagkat ang mahiwagang salita pong ito ay tutulungan ka at uunlad ang iyong hanap buhay. Maraming mga magagandang bagay, maraming mga magagandang oportunidad ang darating sa inyong buhay. At tutulungan ka rin na ilayo ng mahiwagang salitang ito sa mga sakuna at mga kapahamakan. Siyempre po, kung mayroon ng dumating na magandang oportunidad sa atin, ay dapat po atin itong sunggaban agad. Huwag pong hayaan na dumaan lamang po sa ating harapan ang magagandang oportunidad na makakatulong sa ating pamumuhay. Sa pamamagitan ng pagdasal nito sa araw at gabi, darating po ang isang araw na mamamalayan mo lang na unti-unti ka na palang inaangat ng salitang ito. At iyong mamamalayan na ikaw ay malayong malayo sa mga sakuna at kapahamakan, sapagkat ikaw ay iniiwas ng mahiwagang salita pong ito. Ito po ay ang tatlong mahiwagang pangalan. Hindi ko na lang po babanggitin sa inyo kung sino ba ang tatlong pangalan na ito. Ang masasabi ko lang sa inyo, ingatan sapagkat ito po galing sa kapangyarihan ng Diyos at nararapat lamang na atin itong gamitin para sa kabutihan. Huwag po itong gamitin sa kasamaan sapagkat magagalit po sa atin ang Diyos. At baka tayo pa ay paparusahan ng Diyos kung gagamitin natin ang mahiwagang mga pangalang ito para po sa kasamaan.
Simpleng-simple lang po ang paggamit sa mga mahiwagang salitang ito. Dasal lang po sa umaga at sa gabi. Una ay magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati. At pagkatapos ay isunod po ang mahiwagang salitang ito ng tatlong ulit. At pagkatapos ay isunod ang mga bagay na gusto ninyong matupad o inyong hihilingin. Yung mga mabubuting kahilingan lamang po ang inyong sasabihin. Ito po ang mahiwagang salita na inyong gagamitin. Magob, Magugab, Mariagob. Yan po ang mahiwagang salita na inyong babanggitin ng tatlong ulit at pagkatapos ay isunod po ang mga kahilingan na inyong gustong matupad. Mga mabubuting kahilingan po na inyong gustong matupad para po sa ikauunlad ng inyong sarili at ng inyong pamumuhay. Darating po ang isang araw kung araw-araw po ninyong sinasambit ang mga pangalan na ito na mapapansin mo na unti-unti ka nang inaangat sa iyong mga hanap buhay. At mapapansin mo rin na ikaw ay inililigtas sa lahat ng mga kapahamakan na dumarating sa inyo. Dapat po taglayin ang mabuti at malinis na kalooban kung gagamitin ang mahiwagang salitang ito. Sana po ay makatulong sa inyo at ito ay inyong pakaingatan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po.